Nakakagulat na revelasyon. Anak sa labas ni Master Rapper Francis M. ang hindi kayang tanggihan na item ni Boss Toyo. Kamusta mga ka-hunter? Mr. Salaysay muli para magbigay sa inyo ng trending na issues hindi lang sa mundo ng anime pati na din sa mga recent issues dito sa Pilipinas. Trending ngayon ang Pinoy Pawnstar episode 267, isang guest seller ang dumalaw sa tindahan ni Boss Toyo upang ibenta ang napakahalagang gamit para sa kanila. Sa unang tagpo ay animoy parang ordinaryong pagbebenta ng gamit lang ang magaganap, at nang buksan na ni Boss Toyo ang sinasabing gamit na ibebenta ay nagulat siya nang makita niya ang jersey ni Francis M at may kalakip na larawan na may mga pirma at sulat. Para sa mga hindi nakakaalam ay kilala si Boss Toyo sa pagkolekta ng mga gamit ng mga kilalang artista at personalidad. Isa sa kanyang koleksyon ay ang mga IDs na ginamit mismo ni The King FPJ, vintage cap ng King of Comedy na si Dolphy, ang bato ni Darna at iba pang mga rare items. At ang isa sa pinakapaborito niya sa kanyang mga koleksyon ay ang polo t-shirt ng idolo niyang si Francis M na ginamit mismo niya sa music video na Bagsakan. Umabot pa nga sa 2 million ang offer ng isang buyer na idol din si Francis M. Ngunit itinuturing ni Boss Toyo na Holy Grail ito para sa kanyang shop at hindi niya ito kayang ibenta sa ngayon. Kaya naman sa latest episode 267 ng Pinoy Pawnstar, isang rare items na naman ni Francis M ang naghihintay presyohan niya. Ngunit ang nakakagulat dito ay kinalibutan sila sa istorya sa likod ng jersey na iyon. Dahil 15 years ago, bago pa man mamaalam ni Francis M ay nagkaroon ito ng relasyon sa isang dating flight attendant na si Abigail Rait. Aniya, nagkakilala sila sa Eat Bulaga. Si Abigail ay studio audience ng panahon na iyon at nakita umano daw siya ni Francis M at gumawa daw ito ng way upang makuha ang numero nito, at doon na daw nag-start ang istorya ng kanilang pag-iibigan. Alam naman natin na si Francis M ay may asawa na kilala ng publiko at ng kanyang mga tagahanga, si Pia Arroyo, at mayroon silang 8 anak nito. Ngunit sa panayam ni Boss Toyo kay Abigail, ibinunyag na bago pa man mawala si Francis M sa mundong ibabaw ay nagkaroon pa ito ng isang anak na babae. Siya ang sinasabing naging bunga ng pagmamahalan nila ni Francis M. Ang batang babae ay nagngangalang Gail Franchesca at sinasabing si Francis M mismo ang nagpangalan dito, pinaghalong pangalan ng kanyang ina at ama. Si Franchesca ay nagpakita pa ng talento sa pag-rap na namana niya mismo sa kanyang ama. Pagkatapos malaman nila Boss Toyo at ng kanyang partner kung ano ang ugnayan ni Abigail at Francis M at nagtanong ito na kung ano ang istorya ng jersey at bakit mayroon siya nito. Ikinuwento ni Abigail na siya ay kasalukuyang buntis noon kay Franchesca at nais niyang bigyan siya ni Francis M ng oras dahil masyado umano itong busy sa kanyang trabaho, at minsang nagpunta si Francis M sa Cavite na bahay ni Abigail at suot-suot ni Francis M ang jersey na iyon. Ayon kay Abigail Ay unusual daw na magsuot siya ng jersey kapag dumadalaw ito sa kanya dahil ang kadalasang suot nito ay ang mga karaniwang suot nito sa trabaho. Kaya nagtanong si Abigail na bakit suot niya ang jersey at sumagot si Francis M na gusto kong maalala mo ako sa jersey na suot ko para kada namimiss niya siya ay pwede niyang suotin at yakapin ito. Dagdag pa ni Abigail, ito na siguro ang early premonition ni Francis M dahil may nararamdaman na siya kaya kailangan na nitong mag-executive check-up. Sa una ay sinasabi niyang anemic lamang siya, ngunit sa huli ay inamin na din niya kay Abigail na mayroon siyang cancer. Sinabi ni Francis M kay Abigail na itago niya ang jersey para sa kanya daw yon at sa kanyang anak. At ngayong napanood ni Abigail sa social media si Boss Toyo, naisip niyang ito ang magandang lugar para paglagyan ng jersey na ibinigay ni Francis M sa kanya. Dagdag pa nito, sa loob ng 15 years na nahimik siya tungkol sa kanilang relasyon at ito ang paraan upang kilalanin sila na andyan sila, siya at ang kanilang anak, at karapatan din umano daw nila iyon dahil minahal naman sila ni Francis M at kahit na matagal na umano daw wala si Francis M ay may sakit pa din itong dulot sa kanya. Matapos nito ay tinanong ni Boss Toyo kung magkano ang halaga na nais nito para sa jersey ni Francis M. Sa una ay sinasabi ni Abigail na walang equal amount ang jersey na iyon, kaya't si Boss Toyo ang tinanong nito kung magkano nito bibilin sa kanya. Ngunit sa huli ay sinabi ni Abigail na 700,000 pesos ang presyo ng jersey ni Francis M na tinawaran naman ni Boss Toyo at nagkasundo sa halagang 500,000 pesos. Ngunit bago yun ay humingi ng suportang patunay na nagkasama nga ba si Francis M at si Abigail. At ipinakita ni Abigail ang mga larawan at kung titignan natin sa Google ay may makikita tayong public post dito kung saan magkasama nga si Abigail at Francis M. Ang nakakagulat dito ay sa bandang huli ng video ay bigla na lang nagkaroon ng alert message ang cellphone ni Franchesca dahil sa lindol. At sinasabi ni Boss Toyo na kaya pala sumasakit ang ulo niya na akala niya ay sumasakit lang ang ulo niya dahil sa presyo ng jersey, at sinagot naman siya ni Abigail sa pabirong sagot na si Francis M daw ang may gawa ng lindol. Huwag na daw itong tawaran ni Boss Toyo ang jersey dahil anak naman daw niya ang makikinabang dito. Nakakatuwang isipin na kahit matagal nang wala si Francis M sa pamamagitan ng jersey ay naipakilala niya sa mga taga-subaybay niya na mayroong Abigail at Franchesca sa buhay ng nag-iisang master rapper na si Francis M. Sa pagtatapos ng episode na iyon ay nagpasalamat si Abigail dahil naibahagi niya ang istorya nila at ang jersey ni Francis M ay alam nilang nasa maayos na paglalagakan. Ang episode na ito na bukod sa nakakagulat na mga revelasyon, sinong magsasabing ang jersey na iyon ay magiging 500K sa loob ng 15 taon. Para sa iilan, isang ordinaryong jersey lang iyon, ngunit iba sa mata ng mga tagahanga ni Francis M kagaya ni Boss Toyo, lalo't mayroon pang kwento sa likod ng jersey na ito. Tila parang kahit wala ni si Francis M sa buhay nila Abigail at Franchesca ay nagbigay ito ng bagay na makakatulong sa kanila hindi lamang sa pinansyal kundi maging bukas din sila sa publiko at kilalanin sila na minsan ay minahal din sila ng nag-iisang master rapper na si Francis M. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging updated sa mga showbiz happenings.